Ay, Diyos ko Lord, kalaki oh. Oo, ay. Oo, non.
Una sakit dong.
Amo na, sir.
Dakuaw.
Di ba? Hindi siya basta-basta matanggal kay sa sulod jud ang kuko mo nga nakalubong, amo na nagbanog.
Dayon Nagdugaya na.
O yan, mga kalugit to, tanawan nyo.
Ay, kadako ganay. Iya.
Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit, no? So, 2 years na daw, nanganak lang daw si madam nga 2 years ng anak niya. Wala pa pa rin nagpalugit si sir sa iyang kuko na namaga. So, ayan. Mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Sakit, sir. Relax lang, sir, ha?
Abi diri mga taga Cotabato, taga Digos, taga Ginsan, palugit lang. Magantos na gud sila na tinuig ilang tiil oy. Hindi ko kagwantahan sa gamay. Oh.
Sorry, sir. Wala pa ta sa ano, sir, ha? Sa final destination. Napata sa one line. Relax. Syagit lang, sir. Bala sakit, basta.
Basta maayos. Basta time ramon ko na, wala mga anak. Kauman na wala na.
Yan o.
Puso na na ay. Siyagit lang diya.
Relax lang, sir, ha? Syagit lang.
Ah, may lagi pangulata lagi.
Ayoko lata, sir, ha? Kaya hindi ta matuloy kung kulatahon mo ko.
Oh, wala na. Di, yan sa simento dito sa gawas.
Ayan, ayaw hilaa, sir. Ayan. Syagit lang. Ayan, Diyos ko Lord. Oh. Perfect.
Palit sa wana, tindi.
Ayun pag
Wala na.
relax lang, sir.
Lubong na kaayo.
Maria Flor de Luna, malamit na ang laban lang, sir.
Lubong nakalubong ba?
Wala na, sir.
Ana, di lang. Hindi as sa taas ko.
Ha?
Ano masasabi mo, sir? <laughs> Laban? Laban. O, di ba?
Laban.
Okay, okay siya gamay. O, di ba?
Yes, sir.
Ayoko, tondi. So, ayan talaga mga kalugit. Ako, pinalugit yun ako na taman para makuha ang kuko. So, para hindi siya basta-basta mabalik. Sakit pa diri gamay, no? Diri, oh. Relax lang, sir, ha. Syagit lang kung gusto magsyagit. Ara na. Mo ni sir, okay na. Syagit lang. Ayan na, sir. Okay na. O, di ba mga kalugit? Ako mga kalugit, kailangan talaga, bahala na mag-comment ka mo nga sakit maglugit, pero one time man lang mga kalugit, tanggal jud siya. Grabe man gud ang kuko, amo na hindi siya tanaw pero lala kay sa sulod ba.
Ayan, sir. Alas, sir. Wala sir, sir.
Tubig. May tubig diyan na. Okay dalang tubig na. Tubig diya oh. Ano yung tubig? Ay, baligyan niya ng mga soft drinks oh, daghan.
Yes, sir.
Ay, tubig.
So lagyan natin ng magic sarap mga kalugit. Ayan, sir.
Oo.
Okay, okay na. Hindi na sakit gamay.
Asamad na lang ganun kuan.
Hindi rin sakit, no?
Oo, gano'n na.
Mga dili ko na dugay-dugayon nimo og anhi kanang
Gamay na lang jud.
Laba.
Gamay na lang.
Paminti na nimo gang karon
Pero mo okay, last na jud ni siya.
Last na pod.
Dili na pwede nga kwan.
Ayaw, bawal na. Muhubag man nagsamot ug di huruton.
Ayan oh.
Mas masakit ang hubag.
Nan, gamay.
Ita sir.
Gamay na lang. Huwag mo na pasagdan mo, balik man nagsulod dito sa ilalom.
Kaya?
Dalang ko na yung mga puting bato nga daghan kay para pamuntangan ng bato mga tumbang.
Di ba? Sir, oh, tanawa gud sir. Amo jud ni ang gusto kong makuha jud sa kinabuhi. Tanawan niyo mga kalugit oh.
Kana kana.
Ay, Diyos ko Lord, kalaki oh. Oo, ay.
Dako kaayo oh.
Oo, none.
Kana dong. Unay sakit dong kana.
Amo na, sir.
Dako oh.
Di ba? Hindi siya basta-basta matanggal kay sa sulod jud ang kuko mo nga nakalubong, amo na nagbanog.
Sa sulod dayon nagdugaya na palimpyuhin dayon.
O yan mga kalugit oh, tanawan niyo.
Ay, kadako ganay. Iyay.
Di ba?
Mauna ang sakit. Nya di nimo
Dry skin, oh.
Tama na sir.
Oh, tapos na jud. Oh, natawa. Oh, wala na no.
Oo.
At ako ano? Just
Delikado biya na kay ma-infeksyon na mo saka biya na dili hubag nimo ang tiil.
Louie, na Shopee dira?
Ayan mga kalugit, tanggal jud siya mga kalugit oh.
Kanang na si Daddy?
Bila sakit basta matanggal lang jud siya.
Ah, wala. Nako dire la Sherwin ba? Pwede manghimo ng
Lagyan natin magic sarap.
Mao to'y pinakasakit.
kwarta?
Kailangan makuha man gud to siya. Ayan ah, amo ni oh, nan oh.
Pwede bulagan og di matanggal.
Amo ni ang gusto ko hulaton matanggal mga kalugit kay hindi gid siya matanggal abi oh. Tanawan niyo.
Di na matanggal mahubag mo na imong tiil.
Wa ang kwarta diri daw.
Ara sir oh, tanawan ko.
Bayad sa Shopee.
Katong gamay sir nga imong gikuan. Karon dako oy.
Amo nang dako. Oh, dako no. Amo nang pinakalas, amo nang kailangan makuha jud sa punta basta gasakit. Oh, wala na?
Diri.
Wala na no.
Wala na sir, wala na, wala na.
Oh, wala na.
Wala na.
Oh, ayan.
Wala na.
Oh, di ba? So tanggal mga kalugit ang masamang espiritu sa nakabaon sa kuko ni sir.
Bisag mo tamakan sa anak di na sakit.
Basta ayaw lang basa, sir.
Ayaw nagbasaon.
Oo. Ay na kay lugita da sir.
Tanggalan ta.
Depende, depende sa doktor na. Dili ikaw magbuot.
<laughs>
<laughs> May kag ayaw lugita. Lugi naa pa man na diha.
Ay, ambot nga na akong tiil kasi sapatos mauna.
Ginasapatusan mo perminti.
Yes, sir.
Ako di daw ano sapatusan nga tanaw.
Ayos sa sapatusi ha.
Sinilas-sinilas lang ko sa
Grabe, straight lang sir.
Hello. Na ako dire sa ano ba sa main road gani sa Deca. Pwede dire na lang mo bayan. Copy. Ah, Sherwin Salon.
unahan lang sa guardhouse.
Oo, naay pula nga kotse nga naka-park. Salon. Okay, sige. Dalaan na lang pod ang item dire. Okay, sige.
Loob ko.
Unsa to? Ginoo ko kulba.
Sorry. Loob ko ka.
I-replay na lang.
Daog ka sir? Pila daog mo sir? 50,000?
Daog, wala pa gani oy.
Loob ko ko.
Hindi ba?
Ano yan? Sorry, sir. Ano lang nabawi.
Nag-chat ka sa kuha kahapon? Dili.
Ah, wala, sir.
Ah.
Karon buntag nagchat ko nga on the way na mi, sir. Ay karon oh lagi. Katong Leo Austria, sir.
Ha?
Katong Leo Austria.
Pero to nasa Boracay ko ato nga time.
Last week katana ka nga eh miski tala mo kay last last week mo nagpaibot kog ngipon. Kay advice ako sa doktor ba nga dili sa mag kuan kay mausog lagi.
So ayan, okay na mga kalugit.
Ay, salamat.
Hindi na sakit sir.
Wala na sakit.
Gaan na no. So ayan mga kalugit, okay na ang kuko ni sir.
Ay, salamat, sir.
Tanggal na. Diba?
Worth it.
So mga kalugit, ayan.
Worth it.
Oh, worth it.
Lang jud.
Oh, di ba? Oh, final Ha?
Salamat, Sir Sherwin. Salamat.
Oh, di ba? Welcome. Oh, finally 2 years. Ayan. Si Madam naman. Char lang. Thank you.